A few moments later.
Yung ano, uh, chemotherapy ko machine, nagtawag na kami ng nurse. Ayan, natunog siya. Na-flash yung light niya. Hmm. Ayan pa, oh. Hindi kasi ito hawakan. Huwag dyan, huwag dyan. Camera yan. Kaya lang position. Oo. Ah, ano ko. Uh, guys, ano na, medyo malapit nang matapos. Ako hindi na yata. Pero marami-rami pa rin. <laughs> Excited naman tayo matapos. Na matapos. Ito. forty-nine minutes. Ayan yung machine niya. So, dalawa ang swero. Dalawa, dalawa. Pait na lasa. Yung kaninang ano, gamot, naramdaman ko, iba ang panlasa na. Sa, sa Marso daw, matapang na ang aking gamot. So, ma manghihina na daw po ako sa Marso. Kasi nga, ma malakas na ang gamot kong, yung gamot ko matapang na lalo. So, hanggang Mayo yan. Five weeks pa daw, ano. So, limang linggo pa, guys. So, hindi naman ni, ni Doc pinagsabay lahat yung matapang. Kasi lalo daw akong ano, manghihina ng todo. So, ang ginawa niya, sa una, sa simula, mild lang. Pero sa March, Marso, ang matapang na ang gamot na, na gagamitin. So, kawawa naman ako. Lalo po ako manghihina. Ngayon, nanghihina na nga ako. Pag inaatake ako ng ano, ng sakit sa kasukasuan, yung kalalamnan, doon ako sumusuko. Sana lang ay yung sa March ang inaisip. Pero huwag muna natin isipin yun yan. Hmm. Ilang minutes na? Two minutes, gawin mo na tatlo. Gawin mo lima. Yung gabi na ngayon dito. Wala na tayong view. Mm-hmm. Wala na tayong view. At ayun.
Hinahanap naman nila ng lintik yung kaninang swero. Ay, masakit pa rin kasi doon ako tinurukan doon sa, sa dating butas ng swero. Kaya ang sakit. Ang hirap mag magkasakit, ang hirap mag, ng chemotherapy, hindi biro, sacrifice. Nagpagamot ka pa nga, nanghihina ka dahil sa side effect ng gamutan. So, pero gagaling naman ako. Sa five weeks, gamot na lang sa cancer ang inumin ko. Tapos, anong sabi nito? After three months? Hindi ko yan mag-gets. Ano ibig sabihin ta after three months? Ano?
Yung half three months mo, strong yung gamot mo.
Ah. Yung pagkatapos pala ng tatlong buwan kong chemotherapy, guys, sa March na ngayon, ayun, doon na tayo magsisimula na matapang, na matapang na, na malakas.
Kailangan mo ng turukan ng booster.
Kailangan ko ng ano, pampalakas. Kasi nga ako'y manghihina na. So, hindi na ako makakaano, galit o baka ako nakaano na, nakahiga na. So, kawawa ako kaya kausapin niyo yung mga kasama ko, lalo si Bradley. Hindi niya naintindihan yung meaning na ano, chemotherapy. Pasaway. Kailangan sila ay more supportive sa akin. Hindi ako pati magsalita kasi pag ako nakasalita, sakit sa dibdib ko dahil nagkakalikod daw. Hmm. Ano na? Ilang minutes? Tatlo pa. Kala ko salita yung nag-ano sa hangin, ang lakas. Pero kung may bagyo dito, ang lakas ano. Na, nalikas kaya sila? Hindi ano. So strong ito. Ah. Pero pag mal ay yung malakas na ano talaga, kailangan sila lilikas pa rin. Nararamdaman ko pati guys itong chemotherapy gamot, parang gusto ko matulog. Mamaya na lang kasi pagkatapos. So, siguro mga ilang ilang oras pa kaya ito. Ilang oras pa kaya? Okay. Ano na? Five past eight. Siguro, siguro mga eight forty o eight fifty yan. Um, kailan nga ba nilagay? Nalimutan natin tuloy ano. Tingnan. No.
Ayan. Ano? Ayan. Ayan.
Magbabay ka na.
Ha?
Mag-thank you ka na.
And guys, pasupport uli ng channel ko. Salamat sa pag, ano, subaybay at pag-support. Na-appreciate ko yan. Bahala na sa inyo ang Panginoon. At uh, gusto ko lang naman na ma- maging stay tuned kayo sa aking channel. At kasi hindi naman po ako talaga official na vlogger. Ay sinimulan ko ito sa England po. Kasi nakita naman ninyo ako na wala pang mga panggamit sa pag-vlog, yung microphone. Ay, bibili ako ng ganyan para malakas ang aking boses. So, nagsisimula pa lang po ako. Hindi po ako talagang one hundred percent na perfect na ano. Ay, pasensya na po. Kasi darating po tayo dyan. Magiging, hindi pa po ako sanay. Kumbaga, unti-unting video. Ayun. Yung iba, ang gagaling mag, ano, mag gumawa ng content. Pero mayroon po silang sekretary ba yun? Ay ako naman ay kailangan ko rin. Maghahanap pa po ako kung sino ma- marunong mag, mag ano ba, mag gumawa ng mga video. At uh, kung sino gustong mag-apply. Hahanap po tayo. Wala po, salamat sa pagsubaybay sa aking channel ulit. Pipindutin mo, hindi pa. Guys, ano, malapit ng ano matapos. Mga ano na yung ano. Ayan na, wala na. Pero ubusin na lang yung napatak ko. Tutunog na lang yan naman. Tutunog na lang yan. Ah, natapos lang dito sa ano, sa ayan. Oh, ayan, ang bilis na oh. Nalap, napatak na. Bilis oh. Ayan. Yung ano, yung ano, nababa na oh. Ayan, ito yung nakita mo. Ang bilis ano. Ito oh. Ayan siya oh. Napatak, ang bilis. Ayan, patak niya. Oh, ayan na. Last minute, ano, inuubos na lang. Anong oras natapos?
Parang hanggang dito na yan.
Mga nine.
Ay, yan pala yung ano. Ayan.
Tatingnan ko yung oras ay tumunog.
Oh, ayan na. Tapos na guys. Alas nine, tapos na. Oo. Ayan, tapos na. Nag-alarm na. Tapos na kamo.
Hello po. Tumunog na po yung ano, yung machine ni Cook. Okay po, salamat po.
Ano na, samparado guys. Matatapos ko lang kumain. Iniinit tubig lang ako muna. Ayoko magkape. Hmm. Madilim pa rin sa labas. Ang sama ng panahon. Hmm. Ang sama ng panahon sa, sa ano, sa labas. May swero pa rin ako guys. So, mamaya mauubos na yan. Andito pa yung machine ng... Andito pa rin yung machine ng ano, chemo ko. Ay, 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 ay. Sus, dali, dali, dali. Ano, titingin ka lang, ay, ay, init kaya. Pag ayan, alerto, kunin mo. Ay. Ito hindi yung phone. <laughs> Kasi yung init niya, mga, ay, yung S T, yung ano, L C D, basta ano. Buo yung ininit ko, guys. Kasi di ko makontrol, hawak ko yung ano. Nasa ibaba yung ano, maliit na tayo. Okay lang. Uh, yung accident. Ayan, mag-aalmusal na rin kape at sila, mga kape. Hintay ko lang tanggalin itong swero. At uh, uh, ligo na ako. Uh, prepare pa uwi na kami sa bahay. So may kunti pang swero ay oh. May swero ko at ano ay paalis na kami ha. Maya maya inaantay na lang namin bills. Yung tanggalin na yan, mga shower nga ako. Shower. O, maayos na ang konti ang ano sa labas. Pero mga ano ko din din pa rin. Tag-ulan tayo ngayon, walang bagyo daw. Hmm, mag-aligpit bago alis kami dito. Natawag na si ano yung sister-in-law ko na patanggal ko na yung swero.
Hintayin na lang natin. Magdamag yan nakaswero, hindi nagdugo naman. Kasi normally nililipat nila pag ako ano, nagkakaproblem. Pagkatusok niya, yung tinusukan niya uh, last time, doon pa rin yung karayom. Diretso ang tusok. Ang sakit. Kasi ang dami ko ng ano, mga tusok na swero. Next week uli, tusok na naman. Hanggang Mayo ito. Five weeks pa. Mm. Nakaubos naman ako ng isang swero. Na naabyan na namin yung bills ko. Tawagin na lang daw kami. So, dito na kami sa ibaba. Sa bahay, so tapos na ang chemo, chemotherapy. Next week ulit. Dito na kami sa bahay. Kaming mga pusa, na-miss nila ako. Hmm. Yung isa na lumpo, hindi nila alam kung ano nangyari. Kaawa. Basta sila malambing, naglalapitan na. Pagkadating ko, ako, ano, inano nila, oh. Hmm. Ganito sila kalambing sa akin. Tatlo sila ng lambing. Parang family na nila ako eh. Parang nanay nila ako.
Namiss nila ako. Yung isa, ano, halos hindi makalakad. Nakatungo na lang sila sa buhangin nila. Hmm. Ayan, ito namiss din sa akin, si Itim. Mm. Basta mapagmahal ako sa hayop, sa tao matulungin din ako mapagmahal. Mm-mm. Pa-support na lang ulit ng aking channel at mag-subscribe kayo. Para marami pa akong ma, ma ano, matulungan mga hayop. Kahit ako'y may sakit, may oras din ako sa mga hayop. Kasi pag sila may sakit, para din akong nag-aalala, nag-aalala rin ako. Nalungkot po ako. Mm-mm. Ito nga po, itong si Itim. Mabait po ito. Malambing din yan. Nakita namin yan doon. Nung mahal na araw. Sa tabi ng kalsada naman po namin nakita ito. Siya po'y tinapon doon sa gilid ng kalsada. Muntikan na siya ano, magtawid ng kalsada. Kaya inampon namin, dinala namin dito sa bahay. Ayun, lumaki naman na siya. Tapos ito namang isa, nakita namin sa ano, sa, sa labas ng ano, tindahan, supermarket sa bayan. Ito naman isa po, may naglagay sa harapan ng bahay namin. Ma, ano, marami po siyang purgas. Ayun, hinungutuhan ko po siya, nilinisan. Kanina naman pagdating namin, nakalugmok na lang siya po doon sa, ano, sa buhangin niya. Siguro po ito'y ano, inaapakan o nalaglag. Ganito nga po pag ako'y nagpapakimo. Ayun, hindi ko po sila ma-monitor kasi pag uh, nadidinig ko lang sila naiyakan sa gabi, nagising po talaga ako kahit ako'y kailangan ko pang magpalakas. Kasi sila rin po parang inuuna ko po rin sila. Hindi ko po sila napabayaan. Pag kailangan nila ako, naiyak yung isa. Pabangon na po ako, abiyarin ko. Kasi kailangan nila ng ano, mag-C R. Yung isa, yung tuta naman, kasi may dalawa kaming ano, tuta, dalawang buwan pa lang yan, tat, magtat, at tatlong buwan na sila. Pag sa ating gabi po, alas dos na madaling araw, yun, magi, magigising yung, uh, yung mga tuta na yan, mag-C R sila. Yung isa naman, marunong mag, ano, maggamit ng ano, buhangin, doon siya na, naihi na dumi. Yung babae nga po lang, hindi po siya marunong kasi bihira po sa aso yung gumamit sa ano, buhangin ng mga dumihan ng pusa. Ang ganun po siya yung isang tuta, yung lalaki.
Ayan, tamo guys, oh. Ang namiss nila ako ay. Hindi po ako makatindig. Sobrang namiss nila ako guys, oh. Ito namang isang lugmok ay. Pag binaba ko po siya na ano, nabangon. So dito po na lang po ako patutulugin. Namiss nila talaga ako ay, oh. <laughs> Namiss ninyo ako, ano baby. Namiss ninyo ako talaga. Hmm? Ay, namiss ninyo ako, oh. Para talaga ako, ano ay. Special kayo man din sa akin. Hmm. Hmm. Lalo na pag ako yun nawala na dito sa sa mundong ito. Sino po ang mag-aalaga ng mga pusa ko at tuta? Kasi marami na po akong mga ampon. Malapit po sila sa akin. Sila po ano, sa tabi ko natutulog doon sa ibaba ng kama. Sila may, may sarili namang kumot. Napaliguan namin po sila, naka-baby wipe pa yan. Nadumihan nila po, inabalik ko pa rin yan. Napaliguan namin mga tuta, lahat po sila alaga. Pinapaturukan namin. Kaya yung pag nagkakasakit sila, medyo magastos din lang. Pero ang importante yun, nakakatulong kami sa mga hayop. Hmm, tama. Ito yan lambing ngayon, nakatulog na rin yung isa. Hmm. Namiss nila talaga ako ay, oh. Lugmok kayo sa akin dito. So, sige guys. Paki-subscribe na lang at don't forget na mag-skip ang aming video. At para marami pa po akong mapalamon na mga alaga. Kasi medyo malakas po minsan ang aming budget kasi marami po kaming ano, palamunin. Ako lang po naman ang ano, naga-dilensya kung anong kakainin namin, lahat ako lahat. Kasi wala po akong ano, katuwang sa buhay. Yung ama po ng aking anak ay tut nakalimutan na niya yung ano, obligation sa anak niya. Balita ko po ano, may asawa na. Kaya siguro iyon, nakalimutan niya yung anak niya. So, sana naman ay paki-subscribe na lang ang aking channel at para ma-monetize na. Kasi dami pa pong ano, kailangan maging, kailangan ko po ng four thousand pa para ma-monetize na ang aking channel. Yun na lang po ang tulong ninyo. Hindi naman po ako nanghihingi ng ano, pera sa inyo.
Kasi po, kailangan ko rin po talaga ng tulong sa pinansyal ay nakakahiya naman po ko sa inyo lumapit ng tulong. Dahil ako ay nagpapa-chemotherapy. Kasi yung pera na ano ginagamit ko po, ano yan, nagdidilensya rin po ako. Ang hinihiling ko lang po sa inyo ay ano, malaking tulong niyo, i-subscribe na lang niyo po ang aking channel para ma-monetize na ako. Kailangan ko pa rin ng kayo'y mag-subscribe. Ayan. Marami pa po ako matutulungan, mga hayop. Mga, pag may nakita pa po kaming mga pusa, ay nakuha talaga namin. Tapos katulad nung nihinlog, pinagbubungan ko po yung kanyang bahay. Hindi pa nga po tapos yung balkon naman po. Kaya hindi ko po naman mapagsabay. At ako po ay marami naman pong mga bayaran at inuuna ko rin po yung sarili ko at kailangan ko din naman unahin po ako at para magpagaling ako at para rin sa anak ko dahil ako'y makaisa pong nakakatulong dun sa anak ko. Nakalimutan na nga po ng responsibility ng ama niya. Responsibility yung ama niya po ay pinabayaan niya niya sa akin yung anak namin. Kaya nakakalungkot din. Kung kailangan ko nagkasakit din, nagsulo ako sa kaya, kakayanin ko po ito kasi wala naman po akong uh, hirap na nalampasan na, na hindi ko na kaya. Lahat po nagdanas po ako ng mga problema. Kaya nga po ako nagkasakit. Pasupport na lang, uh, pagdasal na lang ninyo na makaya ko pa po ang aking pagkikimo, chemotherapy. At kasi sabi ng doktor, sa tatlong buwan ay matapang na po ang gamot na igagamot sa akin. So, tuluyan na po talaga ako manghihina. Pero ang sabi ni Doc ay bibigyan ako ng pampalakas na booster yun. Pero sana makaya ko lang at kasi nga kung matapang ang gamot ay ano, sabi ni Doc talagang nakakapanghina. So sana, sana lang po na makaya ko. Ayun, kasi nararamdaman ko po yung oras na yung hina ng katawan ko, hindi po ako makagalaw, yung legs ko sobrang sakit to sa nalalamnan. Tapos yung mga buto-buto ko doon, yung mga ano kaso-kaso, sobrang sakit. Para ako dinapuan ng trangkaso, sobrang sa tagal ng taon. Siguro yung nagpapa-chemotherapy, alam nila yung pakiramdam. So sa mga tao na hindi po nakaka-experience na magpagamot, ayun, mahirap mag- maintindihan ninyo. Pero maraming salamat po sa mga nag-asubaybay sa akin at walang sawang mag, ano, magsubaybay. Sige po guys, bye-bye muna.